Ito na yung ficus na natin na kinalbo natin. Buo yan. Ayan na mga kabugi kabonsai. Bawat sanga na isang sanga ay napalitan ng mahigit 10 na yata. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ang bawat sanga, 10 ang pumalit. Ayan. Yung mismong malaking sanga dito, diretso. Dati wala mga yan. Ngayon dami nang lumabas na mga panibagong sanga. Ayan. Ang kapal na mga kabugi kabonsai. Ayun. Solid na solid ang sanga. Ayan. Ang daming sangang lumabas. Ang kapal. Pag lumaki pa yan mga kabugi kabonsai, matatakpan ng maigi yan. Ayan. Oh. Bali, dalawang sanga to. Nagkaroon maraming panibagong sanga.
Ang dami nakabitin, nakalawit na mga ugat. Ang naiba kong ginawa, basyong bote, may pakinabang pa. Ayan. <clears throat> Pag kumapal pa ng husto yan mga kabugi kabonsai, ay pwede na natin alisin itong nakatakip dito sa nakatakip yan, oh, para makita natin yung ugat niya na may expose na natin. Ayan. Abangan nyo na lang mga kabugi kabonsai ang pag-aalis natin dito pag kumapal na yan. Update ko na lang kayo. Yung hindi pa nag-subscribe sa aking channel, please subscribe. At pindutin yung bell para update kayo palagi sa susunod ko pang mga upload. Like and share and follow my page. At maraming salamat din sa mga subscriber ko, mga silent viewer na palaging nanonood. Maraming salamat po sa inyo. Hanggang dito na lang mga kabugi kabonsai. God bless you all.